Nagbabalik po ang ah, Bantay Balita sa Kongreso, mga kapuso. Sa pagkakataong ito, makakausap po natin ang tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, si Director Doktor, Doktor, Attorney.
Doktor.
Ang daming <laughs> profession ni Doctor Winston Casio. Magandang umaga po, sir.
Napakasipag nito.
Magandang umaga po.
Yes, sir.
Good morning, sir.
Tama po yung director at doktor, pero mali po yung attorney.
Ah, akala ko attorney.
<laughs>
De- Kasi si Ate Nancy Carvajal tawag sa iyo attorney. <laughs> Opo.
Biruan lang po namin yon.
Ah, okay. Doctor Casio, um, meron po kayong shinare na information kanina na ah, yung pong mga ah, ilang mga POGO workers na nakadetain ho sa Nasdaq building ano, doon sa Pasay City, kasi sa mga kapuso natin yan yung detention facility for arrested ah, foreign POGO workers. Meron hong mga nagkakasakit at ipinagagamot. Ano ho yung mga sakit nila at gaano ho karami? Siguro, gaano ho ba karami nakadetain dyan at gaano ho karami nagkasakit, sir?
Uh, yung detainees po natin, umaabot na tayo ng nine hundred forty-seven.
Mm. Aha.
Uh, nabawasan po tayo kasi nag-repatriate tayo ng mga Indonesians kagabi.
Mm.
twenty-nine po yun. Tapos may mga ibang nauna ng mga na-deport.
Mm.
So with regards doon naman po sa mga sakit na nararamdaman po nila, uh, varied po yan eh. May mga infections katulad ng influenza,
Mhm.
Mm.
trangkaso, pero may iba na medyo malalala tulad ng tuberculosis.
Mm.
Si uh, Mister Tony Yang, for example, tuberculosis at saka chronic obstructive pulmonary disease.
Mhm.
Uh-huh.
Meron din po tayong tatlo na naka-isolate na may mga sakit na hepatitis B, uh, H I V, at saka meron din pong ibang mga sakit katulad ng gout, arthritis,
Mhm. Mhm.
Mm.
hypertension. So, lahat po yan.
Mhm.
So, weekly tayong nagkakaroon ng medical check-up sa lahat ng gustong magpa-check up
Mhm.
Mm.
dahil may mga nararamdaman. At ang gobyerno na po natin ang nagpo-provide ng mga medical services na ito, pati yung mga gamutan po nila.
Mhm.
Mm. Ah, Doctor Casio, um, yung pong kanilang mga karamdaman na acquire nila during detention, while in detention, o dala, bit-bit na ho nila yung sakit na yun?
Opo, Dok Yun, hmm.
Like yung
Ah, yung karamihan ho, bit-bit na nila.
Mm.
Ah, yung mga na-acquire lang nila during detention ay yung mga sakit katulad ng trangkaso, yung ganyan, mga uh, pneumonia,
Ah, yung flu.
Mhm.
yan, yan yung mga na community acquired nila.
Mhm.
Oo, siyempre yung AIDS, dala na nila yun.
Pero yung ibang mga sakit katulad ng,
Yung, ah, I mean, yung H I V,
H
yes ma'am.
dala na nila yun.
I V. Yun nga po, Doctor Casio, no, gaano po karami dun sa mga, mga POGO workers o dating POGO workers yung may H I V?
Mm.
Meron po ba kayong numero?
Ah, uh, if I am not mistaken, tatlo po, three
Mhm.
Ah.
ang merong H I V positive.
Opo. So,
Oh, kasi ano yan, um, tawag dito, di ba, um, yung mga POGO kasi may prostitution. Di ba yung na-discover ng POGO may prostitution din?
yan. Mhm.
Yes ma'am, tama po yan.
Oo.
Opo.
Uh, may mga prostitution dens kasi yung mga ito.
Oo.
Well, they, uh, ang, ang problema dito eh masyado silang mahilig uh, kumuha ng mga sexual services, no?
Yeah. Mhm.
Mm.
So, uh, I think, unprotected sex. So ayan, nagkasakit po yung ilan sa kanila.
Mm. Opo. Doctor Casio, so far po, gaano nakalaki yung nagagastos po ninyo para po makapag-provide dun sa mga medical needs ng mga, ah, former POGO workers? Kasi hindi po siya, hindi po yan biro dahil marami-rami rin po kayong, ah, na, mga tao na nandyan. Tapos syempre, may, ah, doktor or medical personnel na kailangan din and medicines.
Mm.
Uh, roughly, on a monthly basis, ang ang it, uh, pinoprovide po na budget ng ating national government for this particular persons, more or less, mga nasa, umabot po tayo ng dalawang milyon, thereabout.
Hmm.
Sa mga, kasi we have, yes ma'am, we have to pay for the, yes, we have to pay for the doctors.
Hmm, so ano 'yan ano? Food and medicines.
Uh, meron tayo kasing uh, on-call na mga doctors who are there every Wednesday and Thursday, isang uh, isang dentista, isang doktor, isang nurse, nandyan po sila, binabayaran po natin yan.
Mm.
Tapos kapag hindi ho kaya nung ating clinic ang kanilang mga nararamdaman, dinadala po natin yan sa Pasay General.
Mm.
Mm-hmm.
At saka, nagpapasalamat pala kami sa L G U ng Pasay dahil sa kanilang uh, pagtulong sa atin with regards to this problem.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos yung mga gamot, tayo nang bumibili.
Mm.
Ah, Doctor Casio, ito po, hindi ba pwedeng ipa-reimburse o ipasagot sa kani-kanilang mga embahada yung pong, oo, yung expenses nila sa pagkain at saka sa gamot?
Mga ban, yes. Yung gastos.
Uh, with regards to gamot at uh, saka pagkain, we are constantly in communication with the foreign embassies po, ano, na kung saan may, may mga nagkakasakit silang mga foreign nationals.
Mm. Mm.
Pero I think they also have their own limitations.
Mm.
Tayo naman, we have to provide this because we are party to some international conventions that uh, require the humane at saka humane treatment
Yeah.
Mm-hmm.
of foreign detainees.
Mm.
Ayun, oo. Ah,
Ayun yun nga eh, kasi baka matanong na ano ba yan, mga foreigner yan, tapos tayo pa nagpapagamot, gumawa na nga ng krimen dito, gagastusan pa, ni- pa natin.
tapos tayo pa gumagastos, oo.
So yun ang paliwanag, sir, ano, kailangan ano pa rin yung gobyerno natin eh, makatao ang trato.
Humane, oo.
Oo.
Yes po. Uh, we want reciprocity na tinatawag po. Ano? Ibig sabihin, kung meron ding mga Filipino nationals who are who find themselves in the opposite side of the law
Opo.
Mm-hmm.
sa mga banyagang bayan, eh sana eh kung paano natin tinatrato yung mga foreign nationals dito, ganun din
Mm. Yes.
Opo.
ang pagtrato sa kanila. Yan yung principle of reciprocity
Mm-hmm.
Mm.
sa ilalim ng mga international conventions na tayo ay party to.
Opo. Doctor Casio, so far po ba, ilan or gaano karami po yung mga nasa detention facility? Kasi kung di po ako nagkakamali, halos sunod-sunod din po yung inyong operation. So nadadagdagan at nadadagdagan po yan.
Oo, may, parang may deportation, tapos nadadagdagan ulit.
Oo, ganun, di ba?
<laughs>
Opo, we are, ngayon po may, may natitira pa tayong nine hundred forty-seven po.
Mhm.
Oo.
So, eh, mabilisan lang kasi kaya nagpapasalamat kami sa Bureau of Immigration at saka sa N B I uh, sa kanilang pagtugon sa aming panawagan doon sa mga deportation requirements.
Mm.
Kasi kinakailangan bilisan namin sapagkat marami pa tayong hinahabol. Uh, Nympha and Isa, we're
Mm.
Opo.
still going after nine thousand rogue POGO employees all over the country, no?
Hmm.
Oo.
Hindi na, na, natitigil lang kami pansamantala sa mga operation sapagkat uh, punong-puno na yung ating facility.
Mm, mm.
Yeah, mm.
Sir, paano yung, bakit po nine thousand pa? Ano yung basis po ng assessment na doon sa tansya na nine thousand pa, sir?
Opo. Uh, thirty-two thousand ang nabigyan ng uh, overseas uh, online gaming employee licenses ng PAGCOR.
Uh-huh.
Ito yung mga trabahador ng mga POGO at saka I G L as of December of last year. Tapos, ang record ng Bureau of Immigration, mahigit dalawampu't dalawang libo ang uh, dalawampu't isang libo ang umalis voluntarily.
Oo. Uh-huh.
So may natira tayong eleven thousand doon sa mga hindi umalis. So yan yung mga nagkalat pa rito.
Okay.
Eh nahuli na natin kasama ng N B I, P N P, C I D G at saka ng Immigration
Mhm.
Mm.
ang mahigit isang libo. So meron pa tayong mga nine thousand plus
Ah.
Mhm.
na hinahanap pa po natin.
Opo. Ito pong nine hundred forty-seven, Doctor Casio, kailan po sila ipapa-deport?
Uh, ongoing na po yung pagproseso ng kanilang mga deportation papers.
Mhm.
So we're just expecting sometime in the next few days, may mga pailan-ilan.
Mhm. Mhm.
Mm.
Then yung once nakuha na kasi namin yung N B I clearance, medyo mabilis na yan.
Mhm.
Kasi mabilis pong tumugon yung ating Bureau of Immigration sa deportation ng mga POGO workers.
Opo. Os
So antayin na lang po natin mailabas ng N B I ang clearances, then dire-diretso na po yan.
And halo-halo po ito, no? Hindi lang po mga Chinese.
Ah, yeah. Uh, we have different nationalities.
United Nations sila dun sa Nasdaq eh.
Kaya nagpapasalamat kami sa Chinese government kasi uh, sila ang gumagastos doon sa mga flight ng kanilang
Mm.
Uh-huh.
mga foreign nationals, no?
Mhm.
Tapos yung Indonesia, Malaysia, Vietnam, and so on and so forth, they encourage their own nationals to pay for their own tickets kaysa naman
Mm.
Mm.
magtagal sila sa nakakulong dito sa Pilipinas.
Ah, okay.
So, uh, nagpapasalamat tayo sa mga naturang mga embahada.
Opo, pero sir, uh, since ano po, um, hindi pala pero, i-remove ko yung pero.
Mm.
So dun sa case po ng mga Chinese, since Chinese Embassy na po ang nagpapa-repatriate dun po sa kanilang nationals na ibabalik sa China, wala na hong nangyayari na ano, may layover pa yung mga flight nila.
Yun, oo.
Uh, before, yung ano, kasi ngayon binawal na ng immigration dahil oh, after no <laughs> information from P A O C tsaka ng mga senador.
Bawal na. So, direkta na talaga doon sa destination.
So, garantisado na sir, wala na mga layover, layover for Chinese POGO workers.
Ah, wala na ho yan. Ah, maging yung mga iba't ibang nationalities, sapagkat lahat po ng mga huli ng, ng, ng P A O C kasama ng Bureau of Immigration, pinapadala po natin lahat ng mga flight details at saka yung mga passenger details.
Mm. Ah. Mm.
So pagdating doon sa kanilang point of exit or entry, uh, may nag-aantay na po mga kapulisan.
Mm.
So kami at saka ng B I, hindi na namin pinapayagan yung mga layover na yan kasi naabuso po yan.
Mhm. Yeah, opo.
Mm.
And Doctor Casio, balikan ko lang doon sa nine thousand. Um, majority ho ba nun dito sa Metro Manila o kalat na po ito?
Uh, kalat po yan all over the Philippines.
Mhm.
Uh, yung P A O C, we have a good idea kung nasaan po sila.
Mhm.
Kaya lang, siyempre, there are certain limitations that we have to contend with. Yun nga, yung uh, kakulangan ng ating pagdidetinan, det- uh, kung saan natin idetine, then yung uh, kinakailangan makapag-apply kasi tayo ng mga legal documents to be able to get into them.
Mhm. Yeah. Mm.
So, dahan-dahan lang. Uh, at the end of the day, I'm sure we will be able to meet the deadline set by the President at uh, mapapauwi po natin lahat ng mga to.
Opo. Mm. Nag-request na ho ba kayo sa Office of the President kasi doon po kayo under, di ba?
Mm.
Nang, yun nga po, dahil nabanggit nyo, kakapusan sa detention facility eh.
Uh, with regards to detention facility, meron pa kaming isang building kasi na under forfeiture proceedings ng ating gobyerno.
Mm.
Uh, kaya lang siyempre yung kakulangan ng personnel ang ating
Mm.
Ayun.
uh, iniisip kasi ilan lang kami, kaya nagpasalamat kami at inaugment kami ng B J M P at saka ng P N P.
Opo.
Mm.
So, hopefully, kapag uh, nadagdagan ulit kami ng mga personnel galing sa P N P at saka B J M P, pwede namin magamit yung isa pa naming building dyan sa Pasay para gawin namin panandalian na uh, custodial facility.
Mm.
Mm.
Mm, sabi naman ho ni na Senator Risa Hontiveros at Senator Gatchalian, ano eh, they'll make, make sure na mapopondohan ang, ang P A O C.
Dapat, yung P A O C, oo, buhusan ng pondo.
Oo, madadagdagan pa ang pondo. Alam ko this year nadagdagan na compared to their, their budget last year. So next year malamang ulit.
Dagdagan pa. <laughs>
Uh, sana nga po, kasi pag natapos po natin itong problema ng POGO, marami pa po kaming kinakaharap na mga organized crimes na tinutugunan po.
Oo. Mm. Mm.
So, tumutulong din kami sa problema ng online sexual abuse and exploitation of children.
Mm.
Together with I A C A T, meron na tayong mga nahuhuling mga pedophiles na mga both foreign and uh, local.
Mm. Mhm.
Tumutulong din kami sa problema ng illegal drugs.
Tumutulong din kami sa problema ng smuggling and so on and so forth.
Tsaka sa text scamming.
Kasi lahat, kami po naman eh, kapag hinihingi yung tulong namin ng ibang mga ahensya, kami po ay tumutulong.
Opo. Mm. Mm.
Hindi po kami, hindi sila nagdadalawang salita sa amin.
Mhm. With that, sir, maraming salamat po sa ulitin po, sir, ha. Thank you po.
Thank you so much po. Ingat po palagi.
Thank you, Nympha and Isa. Have a good week ahead.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.